Aries, ngayong araw mahalaga na maging maingat at istrikto sa mga usapan lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera o kita. Iwasan ang pagiging masyadong bukas sa mga kausap mo, lalo na sa mga taong may interes na kunin ang iyong mga ideya. Gamitin ang iyong talino at diskarte upang mapanatiling ligtas ang iyong mga plano. Kapag natapos na ang mga mahahalagang usapan, ilaan ang natitirang oras sa pamilya. Ang pag-aalay ng mahabang oras sa kanila ay magdadala ng positibong enerhiya at swerte sa inyong tahanan sa buong linggo. Ipinapahiwatig ng mga bituin na ang Wednesday ay magdadala ng kaligayahan at swerte sa iyo, samantalang ang Tuesday ay maaaring magdulot ng kalungkutan. Gayunpaman, maaari mo pa ring baguhin ang mga prediksyon na ito depende sa iyong mga desisyon at hakbang sa buhay. Sa trabaho, maganda ang pahiwatig para sa araw na ito. Ang iyong kasipagan at talino ay mapapansin, at maaaring may sorpresa na magdadala ng pag-unlad sa iyong karera. Ang iyong kasipagan ay magbibigay daan sa mas malaking kita at mas magandang sweldo. Sa mga kaibigan, ang mga Aries ay magiging isang magandang kakampi sa iyong paglalakbay ngayong linggo. Ang pagtutok sa mga detalye ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga masuswerteng kulay mo ay color pink at color gold, mga kulay na magbibigay ng lakas at kasaganaan. Isaalang-alang ang mga numerong number ten, number twenty-one, at number thirty-six dahil magdadala ang mga ito ng swerte. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang presensya ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas ng loob sa bawat hakbang na gagawin mo. Taurus, ngayong araw mahalaga na umiwas ka sa mga mahabang pag-uusap, lalo na sa mga tao na kilala mong higit na nag-aangat ng sarili. Ang mga ganitong usapan ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya at ikaw pa ang maaaring mawalan ng positibong aura.
Maging maingat sa pakikisalamuha dahil may mga pagkakataon na ang iyong lakas ay kukunin ng iba para sa kanilang pansariling interes. Sa halip, mas makakabuti kung ay lalaan mo ang iyong oras sa pamilya. Ang masayang pakikipag-usap sa kanila ay magpapalakas ng iyong enerhiya, at ang kaligayahan na mararamdaman mo sa loob ng inyong tahanan ay magbibigay ng positibong epekto sa iyong kalusugan at pag-unlad. Para sa iyong lingguhang kapalaran, ipinapahiwatig ng mga bituin na ang Friday ay magiging masaya at puno ng swerte, habang ang Wednesday ay maaaring magdala ng kalungkutan. Bagaman ito ang mga pahiwatig, tandaan na may kapangyarihan ka pa rin upang baguhin ang takbo ng iyong linggo sa pamamagitan ng tamang mga desisyon. Sa usaping pinansyal, ang iyong pamilya ang dapat bigyan ng prioridad. Kung mayroong extra kang pera, mas makabubuting ilaan ito sa kanilang pangangailangan. Ang mga pagpapalang darating sa iyo ay magiging tuloy-tuloy kung ang pamilya ang uunahin sa iyong mga gastusin. Ang iyong araw ay mapupuno ng positibong enerhiya kapag pinili mo ang mga kulay na color green at color blue. Para sa dagdag na swerte, tandaan ang mga numerong number seventeen, number nine, at number twenty-six. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang pahiwatig ay magdadala ng inspirasyon at katiyakan sa iyong mga plano. Gemini, ngayong araw kung may mga tao kang paulit-ulit na kausap at tila walang progreso, mas mabuting itigil na ang pakikipagtransaksyon sa kanila. Ang mga bagay na tunay na nakalaan para sa iyo ay kusa at madaling darating. Huwag sayangin ang iyong oras sa mga bagay na hindi nagdadala ng swerte. Iwasan ang mga walang kabuluhang gastos at maglaan ng oras para bisitahin ang mga lugar na makapagpapalakas ng iyong kalooban, gaya ng simbahan o lugar ng kapayapaan. Ang iyong kalusugan at isipan ay magkakaroon ng mas positibong enerhiya kung makakahanap ka ng kapayapaan ngayong araw. Sa usapin ng pera, bawal muna sa iyo ang magpautang o tumulong sa ibang tao. Mas makakabuti kung uunahin ang pangangailangan ng pamilya upang patuloy na dumaloy ang swerte at pag-unlad sa iyong pinansyal na aspeto.
Ipinapahiwatig ng mga bituin na ang Thursday ang magiging masayang araw para sa iyo, samantalang ang Wednesday ay maaaring magdala ng kalungkutan. Subalit, tandaan na may kakayahan kang baguhin ang takbo ng iyong linggo batay sa iyong mga desisyon. Sa aspeto ng pagmamahalan, magiging masaya ang araw mo kung magkakaroon ka ng konting salo-salo o simpleng pagdiriwang kasama ang iyong mahal sa buhay. Ang ganitong klaseng pagsasama ay magpapalakas sa inyong relasyon at magdadala ng mas maraming gabay at proteksyon sa inyong tahanan. Ang Leo ay magiging isang mahalagang kaibigan na maaari mong lapitan sa panahon ng pangangailangan, para mapalakas ang iyong swerte. Isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color white, ang mga numerong number four, number twenty-five, at number eighteen ay magbibigay ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang maghatid ng inspirasyon sa iyong mga hakbang. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mag-ingat sa mga taong nangangako ng tulong sa iyong pinansyal na pangangailangan. Mas mabuting huwag muna umasa sa kanila, at sa halip ay maging mapanatag sa sarili. Iwasan ang mga mainit na usapan na maaaring magdulot ng tampuhan o pagkakaalitan. Mas makabubuting maging kalmado at maingat sa pakikitungo sa iba. Sa aspeto ng pera, unahin ang iyong pamilya sa anumang tulong o gastos. Ang paglalaan ng iyong ekstra pera sa iyong mga mahal sa buhay ay magdadala ng biyaya at pag-unlad sa inyong kabuhayan. Ang pagtulong sa pamilya ay magdudulot ng positibong enerhiya at magpapalakas ng inyong relasyon. May pahiwatig na magiging masaya at maswerte ang Thursday para sa iyo, ngunit mag-ingat sa Friday, dahil maaaring makaranas ka ng kalungkutan o pagsubok. Ang takbo ng buong linggo ay aayon sa iyong mga desisyon, kaya't maging mapanuri at maingat sa bawat hakbang. Sa trabaho, ngayong araw ay mag-ingat sa mga gawain at mga taong nakapaligid sa iyo. May pahiwatig na may naiinggit sa iyo, kaya't maging maingat at laging siguraduhin ang iyong kaligtasan at kapakanan.
Ang pagiging alerto at maingat ay susi sa matagumpay na pagharap sa mga hamon sa trabaho, upang mas mapalapit sa swerte. Isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color gold, ang mga numerong number thirty-two, number twenty-five, at number nine ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang gabayan ka sa tamang landas. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay iwasan muna ang pakikipag-usap sa mga tao kung hindi kinakailangan. May posibilidad na madala ka ng negatibong enerhiya na maaaring magresulta sa tampuhan o galit. Sa halip, mas makabubuti kung magtutuon ka muna ng oras sa pamilya. Ang mga masayang usapan at bonding kasama sila ay magdudulot ng positibong enerhiya at magdadala ng swerte sa mga darating na araw. Sa aspeto ng pera, iwasan muna ang pagpapautang o pagtulong sa ibang tao, ituon ang iyong resources sa iyong magulang at mga anak, dahil ang pagtulong sa kanila ay magdadala ng kasiyahan at swerte sa inyong tahanan. Ang enerhiyang ito ay magpapalakas ng inyong samahan at magbibigay ng biyaya sa inyong kabuhayan. May pahiwatig na ang Tuesday ang magiging masaya at maswerte mong araw, ngunit maging handa sa Thursday dahil maaaring makaranas ka ng kalungkutan o mga pagsubok. Ang buong linggo ay magbabago batay sa iyong mga desisyon, kaya't maging maingat at mapanuri sa bawat hakbang na gagawin. Sa aspeto ng pagmamahalan, walang sinyales ng malaking problema sa inyong relasyon ngayong araw. Subalit, mahalaga na palawakin ang iyong pasensya at maging malambing sa iyong mahal upang mapanatili ang positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ang pagmamahal at pangunawa ay susi sa masayang relasyon. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color blue at color yellow sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number ten, number twenty-five, at number twenty dahil magdadala ang mga ito ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon sa iyong mga gawain.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay magpapanatili ng kalma, lalo na kung may biglaang mga problema o pagsubok na dumating. Sa halip na magpadala sa emosyon, humingi ng payo o konsultasyon sa mga taong pinagkakatiwalaan mo upang makahanap ng tamang solusyon. Ang pagiging maunawain ay mahalaga, lalo na sa mga kapatid o malalapit na tao. Sa ganitong paraan, mapapanatili ang kasiyahan sa buong araw, at mas magiging magaan ang iyong pakiramdam. May pahiwatig na magiging masaya at maswerte ang Friday para sa iyo, ngunit mag-ingat sa Tuesday, dahil maaaring makaranas ka ng kalungkutan o kabiguan. Ang kabuoang takbo ng linggo mo ay aayon sa mga desisyong gagawin mo, kaya't maging maingat sa bawat hakbang at desisyon. Ang tamang pagpapasya ay maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa aspeto ng pera, ipinapayo ng iyong gabay na iwasan ang pagpapautang o pagtulong sa ibang tao, maliban na lamang kung ito ay para sa iyong mga magulang, kapatid, o minamahal. Ang pagtulong sa mga mahal sa buhay ay magdadala ng dagdag na swerte at biyaya sa iyong tahanan, kaya't iton ang iyong mga ekstra na pera sa kanila. Sa pag-ibig, kung may mga alalahanin o damdamin na nagbibigay ng kalungkutan sa iyo, oras na para harapin ito. Huwag ipagpaliban ang pag-uusap sa iyong mahal upang maayos ang anumang isyu na nagpapabigat sa iyong damdamin. Ang pagharap sa mga problema ay magdudulot ng kapanatagan at magpapalakas sa inyong relasyon. Ang gabay ng mga bituin ay nagmumungkahi na tapusin ang mga pag-aalala at ituon ang pansin sa pagkakaroon ng masaya at mapayapang relasyon. Ang swerte ay kasama mo kung isasama mo sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color red. Tandaan ang mga numerong number twenty-two, number sixteen, at number five dahil magdadala sila ng positibong enerhiya. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas malinaw mong makita ang direksyon ng iyong kapalaran. Libra, ngayong araw maging maingat sa mga gagawin, lalo na kung may mga usapan o transaksyon na kailangan mong harapin.
kahit pa ito ay linggo, may mga taong maaaring manamantala sa iyong kabaitan at kaalaman, kaya't mas mainam na maging mas mapanuri at mag-ingat. Kung maaari, isama ang iyong mga mahal sa buhay sa bahay ng Diyos, upang sila rin ay mabigyan ng gabay at katalinuhan sa kanilang mga gagawin sa buong linggo. May pahiwatig ng swerte sa Thursday, ngunit mag-ingat sa Friday dahil posibleng makaranas ng kalungkutan o pagsubok. Ang iyong linggo ay maaaring magbago base sa iyong mga desisyon, kaya't huwag kalimutang sundin ang gabay ng iyong intuition. Sa trabaho, walang senyales ng malaking problema, at tila may swerteng darating sa mga gawain mo. Maaari kang lihim na handgan ng iyong mga boss dahil sa husay at dedikasyon mo sa trabaho. Ang Sagittarius ay iyong kaibigan sa mga zodiac signs, at maaaring makatulong ang kanilang presensya para sa balanseng enerhiya at kasiglahan. Isama ang mga kulay na color pink at color white sa iyong araw. Ang mga numerong number ten, number fifteen, at number thirty-six ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng lakas at inspirasyon mula sa liwanag ng buwan. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang. Scorpio, ngayong araw mahalaga na maging mapanuri at maingat sa bawat desisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa mga relasyon at pakikipag-usap sa pamilya. Iwasan ang pagiging masyadong mabait sa ibang tao, upang hindi ka madala sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng problema sa hinaharap. Mainam na manatiling kalmado at tahimik, lalo na kung ang mga bagay ay hindi malinaw. Sa halip, mas piliin mong maglaan ng oras para sa mga mahal mo sa buhay. Ang simpleng yakap at halik sa kanila ay maaaring makatulong upang mawala ang negatibong enerhiya na posibleng bumabalot sa iyo. Sa pera, unahin ang iyong pamilya, lalo na kung may extra kang pera. Ang tamang pagpaplano at paggamit ng iyong pera ay magdadala ng swerte at kasaganaan sa inyong tahanan. Iwasan ang sobrang pagtulong sa ibang tao na hindi mo naman responsibilidad, upang hindi magdulot ng kawalan ng pera sa hinaharap.
May pahiwatig ng swerte sa Tuesday sa mga gustong gagawin, ngunit mag-ingat sa Martes, dahil posibleng magkaroon ka ng kalungkutan o hamon sa araw na ito. Ang iyong linggo ay magbabago depende sa mga desisyon mong gagawin. Patuloy na makinig sa gabay ng iyong intuition upang matiyak ang tamang landas na tatahakin. Sa trabaho, maging maingat sa iyong mga gawain at sundin ng maayos ang mga utos ng iyong superior. Ito ay magdadala ng swerte at pagkilala sa iyong kakayahan. Ang Gemini ay iyong kaibigan sa mga zodiac signs, at maaaring makatulong ang kanilang gabay sa mga sitwasyon mo sa buhay, upang palakasin ang positibong enerhiya sa iyong araw. Isama ang mga kulay na color blue at color red. Tandaan ang mga numerong number ten, number thirty-two, at number twenty-one dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang inspirasyon ay magdadala sa iyo ng dagdag na pag-asa sa iyong buhay. Sagittarius, ngayong araw ang iyong enerhiya ay medyo mababa, kaya't mas mainam na ipagpaliban ang mga planong lakad o usapan na maaaring magdulot ng gastos at kabusitan. Mas makakabuti na manatili sa piling ng pamilya, dahil ang kanilang presensya ay magbibigay ng kasiyahan at swerte para sa buong linggo. Kung may plano kayong maliit na negosyo, ngayong araw ay ang tamang panahon upang magplano at magdiskusyon. Kung mag-aayos ka ng maliit na selebrasyon para sa pamilya, mas mainam na huwag nang mag-imbita ng ibang tao upang manatili ang swerte sa inyong tahanan. Mas mabuting sa pamilya lamang umiikot ang enerhiya para hindi maubos ang biyaya. May pahiwatig ng swerte sa Saturday, ang mga plano ay may dalang sweet na magagawa, ngunit mag-ingat sa Tuesday dahil maaaring makaranas ng kalungkutan o pagsubok. Ang iyong linggo ay maaaring magbago depende sa mga desisyon mong gagawin. Huwag kalimutang sundin ang gabay ng iyong intuition upang matiyak ang tamang landas na tatahakin. Sa trabaho, walang senyales ng malaking problema, ngunit iwasan ang makisama sa mga taong mahilig magmagaling at magdulot ng gastos.
Maging masinop at manatiling positibo sa mga gawain. Ang mga kulay na color white at color yellow ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga numerong number eight, number forty-two, at number twenty-nine ay magdadala ng swerte. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang presensya ay magbibigay ng proteksyon at dagdag na inspirasyon sa iyong araw. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay ipagpaliban muna ang pakikipag-usap sa ibang tao na wala namang kinalaman sa iyong pamilya. Mas naaayon sa iyong aura na mag-focus sa iyong pamilya, dahil dito nagmumula ang iyong swerte. Mas mainam na manatili kayong magkakasama, at kung may oras pa, subukang dumalaw sa simbahan kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Ang pagkakaisa ng inyong pamilya ay magdadala ng mas magandang kalusugan at mas makabuluhang usapan, kung saan maaaring may mabuo kayong bagong ideya na makakatulong sa inyong kabuhayan sa hinaharap. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga bagay na may kulay na color green at color blue sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number eleven, number twenty-five, at number thirty-two dahil magdadala ito ng swerte. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang magbigay ng inspirasyon at lakas sa iyong mga pagsubok. May pahiwatig ng swerte sa Thursday kaya nararapat mong ituloy ang nagawa mong mga plano, ngunit mag-ingat sa Wednesday dahil posible kang makaranas ng kalungkutan o pagsubok. Ang buong linggo mo ay maaaring magbago batay sa mga desisyon mong gagawin, kaya't huwag kalimutang sundin ang gabay ng iyong pakiramdam ng makapag-ingat. Sa trabaho, kung may pasok ka, mas mainam na magpakita ng sipag at disiplina. Ang pagiging masipag at pagkakaroon ng striktong ugali sa trabaho ay magdadala ng positibong resulta. Sa ganitong paraan, mapapansin ng iyong boss ang iyong kakayahan at lalo kang pagkakatiwalaan. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga bagay na may kulay na color green at color blue sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number eleven, number twenty-five, at number thirty-two dahil magdadala ito ng swerte. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang magbigay ng inspirasyon at lakas sa iyong mga pagsubok.
Aquarius, ngayong araw maging maingat sa mga taong makakausap mo. May mga individual na maaaring subukang kunin ang iyong mga impormasyon o ideya, ngunit wala silang intensyon na isama ka o kilalanin ang iyong kontribusyon. Kung nararamdaman mong ginagamit ka lang ng mga ito, mas mabuting lumayo na agad at itigil ang pakikipag-usap sa kanila, ang pinapahiwatig. Mas maganda rin na maglaan ng iyong oras sa iyong mga mahal sa buhay ngayong araw. Ipag-ala o ipasyal mo sila upang makapag-ipon kayo ng positibong enerhiya at good vibes na magdadala ng swerte sa inyong relasyon sa buong linggo. Ito rin ay isang magandang paraan upang lalo pang tumibay ang inyong samahan at mapalakas ang inyong pagmamahalan. At sa pera, kung may extra kang pera, mas mainam na ibigay mo ito sa iyong minamahal o sa mga anak ninyo. Sa ganitong paraan, walang mawawalang swerte sa inyong tahanan, at patuloy na magdadala ng kasaganaan ang iyong pagkilos. May pahiwatig ng swerte sa araw ng Friday Sabado. Ang mga naiisip na idea ay pwedeng mong ituloy, ngunit mag-ingat sa Thursday dahil maaaring makaranas ng kalungkutan o hamon. Ang iyong linggo ay maaaring magbago depende sa mga desisyon mong gagawin. Patuloy na makinig sa gabay ng iyong intuition upang matiyak ang tamang landas na tatahakin. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay maging tahimik at masinop. Iwasan ang pagbibigay ng libre o magiliw na pakikitungo sa mga katrabaho, dahil maaaring mawalan ka ng katalinuhan sa iyong mga gawain. Mas mabuting panatilihin ang low profile at hindi masyadong magpakita ng emosyon sa mga kasama sa trabaho. Ngayong araw, ang mga kulay na color pink at color red ang magdadala ng swerte sa iyo. Ang mga numerong number seventeen, number twenty-two, at number three ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Makinig sa mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan, na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon. Pisces, ngayong araw kung mayroon kang mga transaksyon o deal na kailangan mong asikasuhin, mas mainam na gawin mo na ito dahil mayroon kang taglay na katalinuhan at maayos na aura.
Kayang-kaya mong magbigay ng tamang sagot at makuha ang kasunduan na nais mo, gayunpaman, kahit gaano kabala sa mga ito, siguraduhin na ang iyong pamilya pa rin ang iyong pangunahing prioridad. Mahalagang pag-usapan ang mga plano ninyo bilang isang pamilya, dahil dito magsisimula ang swerte na maaaring magdala ng kasaganaan at positibong pagbabago sa inyong buhay. Ang pagkakaroon ng isang negosyo na magpapalakas ng inyong kita ay magandang pagtuunan ng pansin. Ang pahiwatig pa, ay mag-ingat ka sa paglagda ng anumang dokumento o kontrata ngayong araw. Hindi ito ang tamang panahon para pumirma ng anumang bagay dahil maaaring magdulot ito ng mga problema o hadlang sa iyong tagumpay. Ipagpaliban muna ito at gawin sa mga susunod na araw upang masigurado ang mas maayos na resulta. Sa iyong pera, bawal kang magpautang o magbigay ng pera sa ibang tao, lalo na sa mga kamag-anak, magiging sanhi ito ng problema sa inyo, kaya't ang dapat mong unahin ay ang iyong magulang at minamahal, sila ang nararapat na makinabang sa iyong pinaghirapan, at sa ganitong paraan ay tuloy-tuloy ang daloy ng swerte at biyaya sa iyong buhay. May pahiwatig ng swerte sa araw ng Friday, kung may kausap na kamag-anak, ay tumuloy may naghihintay na mapagkasunduan, ngunit mag-ingat sa Tuesday dahil posible kang makaranas ng kalungkutan o pagsubok. Ang buong linggo mo ay maaaring magbago batay sa mga desisyon mong gagawin. Huwag kalimutang sundin ang gabay ng iyong intuition at mga pahiwatig upang matiyak na nasa tamang landas ka. Sa trabaho, kung may pasok ka ngayong araw, ang pahiwatig ay nasa pag-asenso. Maging masinop at masipag sa mga gawain dahil mapapansin ng iyong mga superior ang iyong tiyaga at dedikasyon. Sa ganitong paraan, makakamit mo ang inaasam na pag-unlad. Ang mga kulay na color pink at color red ang magdadala ng swerte sa iyong araw. Ang mga numerong number forty-one, number eight, at number thirty ay magdadala ng positibong enerhiya. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy na maging mapanuri at matalino sa iyong mga desisyon, at tiyak na dadaloy ang swerte sa iyong direksyon.